Ito na nga mga kabady, narating na natin yung plaza-plaza. Ayan mga kabady, kung mapapansin nyo, pantay siya. Pwede rito mag-picnic, mga barkada. Ito daw mga kabady, ito daw yung tinatalunan. Malalim daw to. Siguro asa ano, mga limandi pa mga kabady. Yan mga kabady, si Chef kumukuha daw ng ano, mga shell. Pwede nating lutuin mamaya. May nakausap naman kami dito mga kabady, yung tito ni ano, Chef Topper. Doon daw kami pakakainin mamaya. Doon daw kami kakain mamaya mga kabady. Kasi minsan lang kami magpunta rito sa lugar niya. Kasi yung tiyo niya mga kabady, taga rito. Yung kapatid ng mama niya. Kaya alam na alam dito ni Chef Topper. Ayan mga kabady, punta natin Chef Topper.